Ipinag-utos na ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang pagpataw ng pinakamabigat na parusa sa babaeng security screening officer na nakunan sa CCTV camera na nilunok ang mga dolyar na kinupit niya sa isang dayuhang pasahero. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Nasampa na ng kasong administratibo ang babaeng security screening officer na sangkot sa umano'y pagnanakaw ng nasa US$300 mula sa isang papaalis na Chinese national. Ayon kay Office for Transportation Security Administrator Undersecretary Moa Aplasca, natapos na kahapon ang kanilang fact-finding investigation.
Naisampa na po namin yung formal administrative charge of theft, pero categorized as gross misconduct sa aming policy. Simula po noong September 8 hanggang noong September 14, talagang dineny niya na kumuha siya. Pero nung pong lumabas ang mga video ng footages, binago po niya kanyang statement. Nasabi na niya na kumain nga daw siya ng tsokolate.
Suspendido na rin ang naturang security screening officer. Pagdating naman sa posibleng kasong kriminal na kaharapin ng sangkot na personnel,
Gagawa pa ng paraan yung ating mga investigators kasama yung PNP ABSI Group para makontak po natin yung nakaalis na passenger. Ano? But in the meantime, nag-aaral po yun din ating mga lawyers. Baka pwede naman na isampa initially na yung criminal case kahit na wala pa yung formal affidavit ng complainant.
Ayon sa OTS, meron namang complaint sheet ang biktimang pasahero at tinitingnan din ang posibilidad na may kasama o kakuntsaba ang sangkot na security screening officer.
Initially po, may mga na-identify kami na dalawa at ito pa yung aming dinedevelop ngayon dahil lahat po na naka-duty po doon sa aming checkpoint ng mga panahon na yon will all be subjected also for possible involvement.
Dismayado si Transportation Secretary Jaime Bautista sa panibagong insidente ng nakawan sa paliparan. Lalo't kamakailan lamang ay kanilang hinihikayat ang mga dayuhan na mamahunan para sa operasyon ng main gateway ng bansa. Ipinag-utos din ni Bautista na magpataw ng pinakamabigat na parusa sa mga mapapatunayang guilty sa kaso upang ipakita na seryoso ang ahensya na mawala ang mga tiwali sa kanilang hanay. Sa bahagi naman ng Manila International Airport Authority, ayon kay MIA OIC Brian Co, walang puwang sa paliparan ang anumang masamang gawain na siyang kabaliktaran sa pagsisikap ng MIA para mapabuti ang serbisyo sa paliparan. Ayon naman kay Senator Grace Poe, nakakagalit at nakakahiya ang panibagong insidente ng pagnanakaw sa NAIA. Anya, tila hindi nauubusan ng paraan ng mga magnanakaw sa paliparan. Anya, dapat maayos ang pag-vet sa mga aplikante at magkaroon ng re-interview sa mga kasalukuyang personnel at sumailalim ang mga ito sa evaluation. Ayon naman kay Senate Majority Leader Senator Joel Villanueva, dapat alamin kung may kasabwat ang sangkot na personnel para anya mawala na ang mga ganitong masamang gawain. Para naman kay Senator JV Ejercito,
Nagsalita ng head ng OTS, si General Aplasca that she will be terminated. So, and they have all the evidences na raw. So, at least yung mga ganito, it should not be tolerated. So, I'm satisfied with the action of the OTS head.
Anya, walang kapatawaran ang naging pagnanakaw lalo't ang paliparan ang sumasalamin sa estado ng isang bansa. Rod Lagusad, para sa Bayan.